Nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one.
Welcome guys, magandang araw sa inyong lahat. Uh, sticker signage on glass. Halika, tara, samahan niyo ako sa aking vlog. First day. Okay, dito tayo ngayon sa M Plaza, General Trias, Cavite. Konting silip. Kung bago ka pa lang sa aking uh, YouTube channel, huwag mong kalimutan mag-subscribe at i-click ang notification bell para lagi kang updated sa aking video.
Let's go, Kel.
Yun. Oo, shoutout nga pala taga video, Tolits. Okay. So ngayon, pupunta tayo sa ating uh, sa ating uh, gagawin. Okay, sobrang init talaga, makaka-extra. Dati, sobrang itim ko ngayon, maitim na lang.
<laughs> Yeah, boy.
Okay, medyo time-lapse po tayo para mabilis. Kasi mahaba pa ang ating video. Ayan, at paakyat na tayo sa highway. Uh, konting kaalaman lang mga ka-extra. Malalaman natin kung paano i-apply ang sticker signage on glass. Okay. Sa aking YouTube channel, uh, ito ang laging aking content na mabibigay sa inyong video. Yun. So malapit So malapit na tayo sa M Signature Coffee Shop. Okay. Ito tayo sa ating first stop. Yun.
Few moments later.
Yun. So yan guys, uh, unang gawa natin. So ayan, wala pa masyadong customer. Sakto lang. Hanapin niyo ako, nasaan ako dyan. Siyempre wala. Okay, maganda ang view. So dyan, marami nagpipicture dyan. So sa unang step, kailangan nyo talagang sukatin, no? Yung pagkakabitan niya para lahat pantay at maganda siya tingnan. Okay, ito ang kinalabasan pag nadikit na. So yan. Ang tawag dyan sa sticker na yan. Kung mapapansin nyo, bakit sa loob nagdidikit ng sticker? Ah, mga ka-extra, naka-reverse po kasi yung letra niyan o tinatawag na mirror.
Uh, importanteng malaman yan ng lahat. Okay. Mahilig magkape dyan, punta na kayo dito sa M Signature Coffee Shop. Sa mga mahilig magkape, para laging para meron na kayong makapiling. Kundi para malaman ng ibang customer na may salamin dyan. Kasi minsan pag sobrang mamadali tayo sa ating paglalakad, di natin napapansin may salamin pala o sobrang busy natin. Okay. Yan, ini-scale kung, kung saan paglalagyan ng ating sticker. Ayun. Kailangan gitnang gitna. So syempre pag magsa-signage kayo, kailangan talaga ng uh, sukat o kailangan natin lagi ng metro. Ayun. At yun, pumantay na. Syempre dalawa lang kailangan gumawa dyan. Kasi syempre wala, pag tatlo kayo eh wala nang gagawin yung isa. Kaya yan, nagbibideo na lang. <laughs> Okay, kailangan natin isprayhan yung ating uh, sticker para dumikit dun sa salamin. Ano yan, uh, shampoo na may tubig. Yun ang ating pang-apply dun. Okay. Yan. Ang laso na yung kanina. <laughs> Okay, bawi na lang next life. Ayun.
Nice.
So, yan. So, next time guys, ipapakita ko sa inyo kung paano gawin nang wala kayong machine. Kaya-kaya nyo ito gawin. Depende sa inyong pulso ng kamay. Mga mahilig mag-cutting dyan. Uh, nung high school lang.
Ay, putang ina mo, ginagawa mo.
Siyempre guys, kailangan ulit sukatin para level ba talaga. Hindi kagaya nyo, walang label. Inubo na tayo.
Okay.
Wala pa masyadong customer. Yan lang ang advantage dyan. Pag walang customer, madali nyo mai apply yung ginagawa nyong signage. Oh, sticker. Okay, yan. So, malapit na tayo magtapos. Ito na ang finish natin. And Signature Coffee Shop. Signage. Sticker signage on glass. Okay.